Okay, report muna sa Senado.
Ito naman sa Senado, postponement ng barangay at S K elections at tiyak na lalagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ayon yan kay Senate President Chiz Escudero. Report mula kay R H twenty-eight, Raymond Adpaas. Kay Raymond.
Elaine at uh, Mayor, uh, walang nakikitang dahilan si Senate President Francis Chiz Escudero para hindi lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang batas na magpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan election sa taong twenty twenty-six. Dahil ayon kay Escudero, isa ito sa kanilang natalakay at napagkasunduan sa pinakauling pulong ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting sa Malacanang. Dahil bago natapos ang sesyon ng nineteenth Congress ay naihabol na naratify sa Senado at Kamara yung pagpapaliban ng barangay at S K election na dapat ay gawin sa December, ngayong December twenty twenty-five tungo sa November twenty twenty-six. Tiwala din ang Pangulo ng Senado na hindi maidideklarang unconstitutional ng Korte Suprema gaya nung inaprubahan nilang panukala noong twenty twenty-two dahil ito ay noong twenty twenty-two ay para lamang sa postponement ng barangay at eleksyon. Kumpara ngayon ay hindi lang pagpapaliban kundi itinatakda na rin ang bagong termino ng mga barangay at S K officials. Mula sa tatlong taon ay gagawin ng apat na taon ang termino ng mga barangay officials at pwede silang ma-re-elect ng dalawang beses, ibig sabihin tatlong termino din, habang yung S K ay isang termino lamang.
Ah, three terms na rin sila. Mm-hmm.
So four times three, Mayor, so magiging pwedeng twelve years na maging kapitan ang isang uh, barangay captain at barangay kagawad kung sila ay mare-re-elect sa kanilang posisyon.
twelve. Ba? Wow.
Pakinggan natin na naging pahayag ni uh, Senate President uh, Chiz Escudero.
Nabasa ko yung desisyon ng korte nagsabing unconstitutional yung in part yung unang batas na pinasa ng Kongreso dahil ipinagpaliban ng eleksyon pero walang sinet na term. Yun ang pagkakaunawa ko sa desisyon, desisyon at pasya. Ito, pinagpaliban pero nag-set ng term. Hindi in-strike down ng Korte Suprema yung pagpapaliban ng term. Ang in-strike down ay yung kawalan ng term. Itong pinasa namin panukalang batas, sa pananaw namin ay compliant dahil naiiba ito dun sa una, dahil maliban sa pagpapaliban, sinet na yung term ng barangay, barangay and S K officials sa apat na taon. So yun yung pagkakaiba. So marahil, kung may pagkakaiba, hindi maging pareho ang desisyon ng korte kaugnay ng pagiging partially unconstitutional ng unang batas.